Sa pagdinig ng Committee on Finance para sa panukalang twenty twenty-six budget ng Department of Agriculture, kinwestiyon ni Senador Rodante Marcoleta ang paggamit ng mga lumang datos ng Philippine Statistics Authority sa pagtukoy ng antas ng kahirapan sa sektor ng agrikultura at pangingisda. Si Jane Huezan magbabalita.
Sa gitna ng pagtalakay ng pondo ng Department of Agriculture para sa susunod na taon, binigyang diin ni Senador Rodante Marcoleta na nananatiling mataas ang poverty incidence sa hanay ng mga magsasaka at mangingisda na nasa twenty-seven point four percent, ngunit hindi malinaw kung paano ito kunekwenta. Giit niya, kung twenty twenty-six budget na ang pinag-uusapan, hindi na dapat umaasa ang ahensya sa twenty twenty-three data ng P S A. Ayon kay Marcoleta, dapat may sariling sistema ang D A para masukat ang tunay na kalagayan ng mga magsasaka at mangingisda sa bansa.
Kamukha po nitong R S B S A. Ang dami pong reported na exclusion dito. Uh, sinasabi natin dito, uh, parang six point nine million are farmers. There are reported uh, exclusion po dito. How, how do we check? Kasi po sa barangay namin, there are, I think, uh, fifty to sixty farmers. Pero nung tinatanong ko po kung sila po ay nakaka-receive ng subsidy from R B S A, wala po.
Dagdag pa ni Marcoleta, patuloy na nahihirapan ang mga magsasaka dahil sa mataas na production cost at mababang presyo ng palay. Aniya, kung walang tulong mula sa gobyerno, mananatili lamang sila sa subsistence farming o pamumuhay na sapat lamang sa araw-araw.
Gusto ko po sanang i-emphasize yung, yung tungkol sa paano matutulungan ng mga farmers sa uh, pinakamahirap po sa kanila yung production cost, yung sa fertilizer. For a farmer to, to, uh, graduate from subsistence farming, dapat, uh, matulungan siya dun sa mga fertilizers, pesticides, insecticides, herbicides, napakarami niyan eh. Uh, ang production cost niya po ay siguro ngayon twenty to twenty-two percent, uh, twenty to twenty-two pesos per kilo palay. Plus binibili po ngayon, nakakaawa sila, yung, lalo na kung hindi na hindi na bilad, meron pong bumibili ng eight pesos per kilo. Yung binilad naman, eleven to twelve pesos. Wala na po silang kita eh.
Ibinahagi rin ni Marcoleta ang kanilang Corporate Farming Initiative, isang programang gumagamit ng organic fertilizer na nakatutulong mapababa ang gastos at mapataas ang ani ng mga magsasaka.
Because we can see the success of the program. Nag-start po sa Laguna, umabot na po ng Eastern Samar, Meron po sa, iu- iuulat ko po sa inyo ah, in due time. Yung pong eighty percent ng kanilang production cost, ay yung kanilang production na ibebenta nila sa, sa magandang ah, presyo, tinutulungan ng cooperative. Pagkatapos yung twenty percent po, pinakiusapan namin na itulong na lang namin sa mga kababayan natin. They're able to sell twenty pesos per kilo. Pero masarap na bigas po, ah, Mister Chair. Nakita namin yung ah, value ng private sector assistance. Kailangan po tulungan natin sila sa fertilizer at saka sa, sa
Ayon kay Marcoleta, nagsimula ang proyekto sa Laguna at ngayon ay pinatupad na rin sa Eastern Samar kung saan mas nakakaangat na umano ang kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng tulong ng mga kooperatiba. Binigyang diin din ni Marcoleta ang pangangailangan mabigyan ng tamang suporta ang mga magsasaka at mangingisda upang mapalakas ang lokal na produksyon at maiangat ang kabuhayan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Ako si Jane Wezan, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.